Magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So yung mga kababayan ay balikan muli natin ang tatlong magkapatid na may kapansanan. So mga kababayan, shout out muna po sa United OFW Charity Group. Tara mga kababayan, kung kayo bago pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. So yun mga kababayan, tara samahan nyo kami. Halika na. Ay, kumusta ka na? Magandang hapon po. Nay, magandang hapon.
Hello.
Halika ate.
Ay. Ito lang dito.
Kamusta na, Nay?
Ay, ito. Buhay-buhay naman.
Ah, okay lang.
Kayo?
Saan galing si ate?
Ay, doon na.
Ah, namamasyal lang po. Asan si papa niya?
Ay, doon sa trabaho. Ano yung sa region po. May binaon daw sila na yung sa tubig ba?
Ano?
Sa kumpare niya.
Ah, ano siya, yung nagtrabaho? Ah.
Kuling-kuling lang yun.
Sige, pasok po kayo, te.
Oo.
Tulungan mo.
Sige.
Tulungan mo si ate.
Ayan.
Kamusta na ate?
Ha?
Kamusta ka na?
Okay lang. Okay lang.
Hmm.
Ano tayo? Ay, bay. Ay, bay.
Ano, si ate? Halika ate, dyan ganyan to. Saan si B-Boy? Ah, ito si B-Boy. Ito. Si Ray Ray. Ah, ito si Marlene. Ate Marlene. Ate Marlene, kamusta ka na?
Ha? Ano niya dyan? Hingi.
Ah, siyempre.
Tinapay.
Tinapay. So ayun mga kababayan, nandito tayo ngayon kay ano, sa tatlong magkapatid, ano, si Ray Ray, si Boy Boy, si Ate Marlene.
Ayan. Ayan, dyan ka.
Ayun. At si Nanay.
Dyan ka.
Wala nang papa nila, no?
Wala, doon nga. Saan? Mamaya pa yun.
Akala ko manahi sila ng sapatos.
Ay, minsan, kung mayroong siya, gagamit mo.
Ah, wala siyang gamit. Yung sabi niya na mga sinulid, meron siya sinulid, pero ano, wala sa kanya.
Ano ko yung, tawag dito, yung Ano ba yan?
Panahi.
Karayom.
Karayom.
<laughs> Hindi na malaman kung nasaan na naka pwesto.
Nakalagay. Kamusta na ate?
Yeah.
Okay lang. May pasalubong ako sa'yo. Ito, spaghetti.
Oo, kain na lang. Yung nagpadala ng
Ano, yung corned beef at saka noodles.
Marami.
Kumakain silang noodles na eh. Ayan.
Ayan o. Ayan.
Saka 10 kilong bigas na eh.
Oh, salamat po.
Ito mga kababayan, 10 kilong bigas. Kahit paano po eh, pampatawid gutom.
Salamat sa Diyos. Sige.
Ayan.
Oh.
Kamusta na po ang buwan, ano? Kamusta ang Pasko, te?
Bye.
Bagong taon, kamusta?
Masagana rin.
Okay naman. Eh, bakit parang inuubo si Boy Boy?
Ah. Ayan niya, oo.
May sakit?
Eh kasi gala eh.
Ah, may gala.
Gala-gala eh. Kahit na sa mga ano, sige.
Ito ba yung si Boy Boy yung minsan nakita ko na umano siya, yung sumasayaw-sayaw dyan pa nakarinig ng tugtog?
Oo. Oo.
Ah, ito si Marlene, si Ray Ray, si Boy Boy.
Ayan. Kumain.
So, yun mga kababayan, nandito na tayo, naipatid na po natin. Yun po, yun ay pinadala po nating mga kababayang United OFW Charity Group.
Charity group.
So, sabi nila eh, makihatid mo nga ito sa tatlong magkakapatid. Akala ko eh, si tatay, yung ama nila nag-ano na. Pero nagtrabaho ngayon.
Oh. Tatlong araw na yung balik-balik na doon sa ano na yun.
Ano trabaho niya ron na eh?
Yung bang tubigan ba? Yung nag-ano, nagbabaon ng ano, sa kumpare niya.
Ah, yung puso. Ah, nagbaba ng puso. Ah, alalay.
Alalay, alalay.
Mabuti naman eh, mabait. Ito lang si ano, si Boy Boy yung parang may sakit ah.
Ayan niya. Ano sabi ko, bibili ng ano doon, salbutamol.
Naubo. Oo.
Bahala siya. Sabi ko, sige, bahala ka, gala ka, gala ka, karating ka kung saan. Tapos hindi mo mabibili yung ano, mamaya.
So, yan. Ikaw ate, musta naman? Okay ka lang? Ikaw na, ito ba nag-aral? Di wala nag-aral lahat na yan, oh.
Wala nga eh. Yun, inaano ko dito, sabi ko, susulat, paano ka matuto masyado kasi di mo man unang hinakarer, sabi ko. Eh, puro kagala. Utusan mo, wala.
Si Boy Boy.
Oo, eh,
Ilang taon na si Boy Boy, Nay?
21 na, no?
Si Boy Boy. Ilang taon na yan?
21.
21. Si.
22 na ngayon sa February na to.
Ah, magbe-birthday. Tama-tama, may spaghetti. Si Boy Boy, luto mo yung spaghetti.
Ano balak ba? Oh, Pa naman dyan.
Tapos si Ray Ray.
Anong December?
December. Anong ilang taon na siya noon?
4. 20. 1.
Ah, 21.
Kaya mag
Ito si Marlene ang matanda sa kanila.
Ito naman, March 2.
Oo.
Ano siya, mag 29 na?
29.
28.
Baka birthday ko si ano, si Marlene, March din ako eh.
March 15 yung papa niya.
Ako March 15.
Ay, yung March 15 yung namatay.
Ah, yung kapatid nila.
Na, oo, sunog sila dalawa na.
Ah, March 15.
March 15 yun. March 2. Si Mars naman 27.
Oo. So ayun mga kababayan, ipahatid na po natin ang ayan, bigas, saka grocery.
Salamat ulit. Salamat ulit.
Ano masabi mo na sa mga kababayan natin eh?
Ayan nga. Patuloy na nagpapasalamat dahil nakaalaala pa rin. <laughs>
Pero ano kayo na yan? Ano bang reliyon nyo? Nakita ko lagi nagsisimba.
Doon sa lokal.
Ano yun na yung
Sa MCGI, Member Church of God International. Yung dating daan lagi noon, dati.
member of church, dating daan. Ngayon wala na yung dating daan.
MCGI na.
MCJ hindi na sa dating daan. Ano na siya? Ang tawag na yung
International na siya yung ano. MCGI, Member Church of God International.
member church of God.
Of God.
Ito rin kapatid din nila.
Oh, ito ikaapat.
Ayun ang nagtatrabaho.
Oh, trabaho ng ano, putol-putol.
Ayun. Bakit?
Ay, kuling-kuling lang din yung mana, yung sa ano ba doon? Tawag yan, yung kitir.
Ah, cater siya. Ah, sa catering siya mapasok.
Catering. Oh, doon siya sa ano, sa may,
Oo. Hindi, maganda naman. Malakas naman sahod ng catering eh.
eh, kanya lang din.
Bakit? Ah, kung kailan lang mag-cater, parang may sakit si Boy Boy oh.
Kanya lang din. Oo, ewan ko.
Malagnat.
Hindi naman. Eh, kung ano oras na kasi makauwi ng gabi.
Ubo lang tayo. So nga. Mm-hmm.
Kahit na ulan-ulan. Parang wala nang ulan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, ano yun?
Hingi pera.
Oo.
Mm-hmm.
Oh.
Siyempre, lagi kami 100 sa akin.
Salamat, sabi.
Masabi mo?
Ako te.
Mm-hmm.
Bili gamot ko.
Oh, bibili mo may gamot mo.
Oo. Ah, ito, pambili mong gamot, boy. Hmm. Ano mong gamot bilhin mo, boy?
Sabihin mo, salbutamol lang nga.
Anong gamot bilhin mo?
Salbutamol.
Joseph.
Ah, Joseph.
Isip.
Eh, ba't Joseph, eh, inuubo, Joseph?
Salbutamol nga. Ay,
Oo.
Okay na yun.
yung si sipon. Ano, okay na yun. Minsan sabi ko, inom-inom ng gamot dito, vitamin C, hindi ko hindi para sa'yo yan.
Joseph, okay na yun.
Hindi, pagka yung ubo ay ano, yung, ano ba yun, yung,
Panghingal, hika. Eh, ako, ganun lang man ang iniinom ko. So, pag ano ako.
Solmux. Yan, Solmux ang ubo. Aba, marami pera si ate, may bag si ate.
Ah, oh, tago mo.
Marami kang pera, te? Yan lang. Ako naman pengi, te. Ako nga man pengi. Wala na akong pera.
Hingi daw siya ulit.
Palit tayo te.
Oo, palit daw kayo. <laughs> Ayun mga kababayan, ay mga magkakapatid ay masaya sila kahit na ang buhay natin ay ganito lang, diba te? Happy lang tayo. Pero siyempre, ganun pa man ay papasalamatan natin te yung United OFW Charity Group na lagi nakaalala po sa atin.
Hello po.
Actually, sa kanila po lahat galing yan. At ako ay napag-utusan lang nila na para maipahatid ang biyaya na kahit paano ay makapantawid gutom din sa atin.
Hi sa inyo.
Ano te? Ano nga pangalan niya te?
Okay.
Opel, te, sa Ate Opel. So, ano te, ano muna sa ating mga kababayan?
Hello po sa inyo mga sa ano ba yun? United King OFW King Charity.
OFW Charity Group. Sila po ay mga vlogger din na nasa ibang bansa natin mga kababayan na nagsama-sama, bagamat na magkalayo sila ng bansa, pero nagkasama-sama sila.
Pilipino rin ba yun?
Pero Pilipino po lahat yon. Mayroon pong taga Mindanao, Mindoro, mayroon taga Laguna.
Mm.
Kung saan saan po na ano na nagkatagpo-tagpo po kami sa YouTube. Kaya ang YouTube po ay malaking tulong po sa atin.
Minsan mayroon akong na ano sa YouTube, mayroon, patingin ako kung mayroong <laughs> tawag dito, makapag ano ako ng wifi sa, ay hotspot para sa anak ko.
Hotspot, gano'n.
Mm.
Eh pag ano, may time kayo, panoorin nyo po yung ating mga ano.
Oh, nung December nakita ko, kikita ko naman sa
Ayun, maraming salamat. So ayan, ano natin te, yung ating, may masabi ka pa ba sa ating mga?
siyempre patuloy na pasalamat sa biyaya na pinagkaloob nyo rin. Tulong nyo. Salamat at salamat. Maraming salamat. Pati kay ko.
So ayun mga kababayan, naipatid na po natin ang tulong sa kay Ate Marlene, kay Ray Ray, kay Biboy, kay Nanay Opel. Ang ama nila ngayon ay wala kasi nga ay nagtrabaho, nagbaon ng puso. So siyempre ako hindi magsasawa magpapasalamat sa ating mga kababayan ng United OFW Charity Group sapagkat hindi po sila nagsawang magpadala ng tulong sa ating mga kababayan. Ano, Nay?
Opo.
So ayan ay maraming maraming salamat po muli siyempre.
Sa inyo.
At sana ay kung kayo po ay nakapanood sa aking channel, please subscribe, like and share Buhay Relocation Site para marami pa tayong matutulungan ng mga katulad natin ng mga mahirap. So yan po, maraming salamat po.
Salamat sa inyo.
At bye-bye. Bye-bye ate. Bye-bye ate. Tingin ka doon, bye-bye ka doon.
Ayun oh. Oh.
Ayan.